Anong sina ano ang reaction nyo nung sinabi ni Isko na sinabi nyo papatayin nyo siya?
Hindi, natawa ko.
Natawa kayo, bakit?
Walang katotohanan eh. Why will I make a threat na papatayin kita? I, I, in front of media, am I that crazy?
In front of seven hundred people.
eight hundred ninety-six barangays. At saka, Winnie, kung ako galit sa'yo, I'll just do it.
Yeah.
I'll not threaten you. Why will I threaten you? Ay di, maghahanda ka pa. What for?
Paano pumasok si Estrada?
Hindi ko alam eh kung paano uh, sila nagkasama. Dahil kasi ang alam ko, nung uh, unang lumutang ang pangalan ni President Erap, nakakandidato, ang vice mayor niya si Lito Atienza. Pagkaraan ng mga more than a month yata, nawala na si Mayor Atienza, ang napalit na si Isko.
In, in your heart of hearts, medyo sa, sa did you feel na medyo na-traidoran kayo?
Well, uh, in a way na pumasok sa isipan ko, paano ano nangyari dito? Wala naman ako atraso rito. Eh, dahil nga lang dito sa C O A report.
Oo.
Eh, pero as early as December, meron na palang planong gano'n eh.
Oh, bakit kayo nagkahiwalay ni ni President Estrada? Eh kasi napakalapit niyo noon, hindi ba?
Eh, siguro. Oo, oh, eh siguro, palagay ko lang ha. Eh, noong twenty ten elections, di ba kumampanya si President Noynoy as president? Siya naman kumampanya ang presidente.
Oo.
O, at ang uh, mayor na sinuportahan niya, si Mayor Atienza. O, eh, kinalaban ko sila, nanalo si Noynoy dito ng uh, eighty-three thousand votes.
Mm-hmm.
O, at uh, bumaha ang pera dito eh. Galing sa kanila eh. O, sobra.
Pero panalo pa rin.
Panalo pa rin si Noynoy at panalo pa rin ako.
So, you think that it is... Eh, kasi hindi ko naintindihan eh. Bakit gusto ni Erap tumakbo dito sa Manila?
O, eh, siguro.
Nagalit lang siya sa'yo o meron siyang future plan? What?
Eh, tan tanungin mo na lang siya, Winnie, kung ano, <laughs> ano, ano ang dahilan.
Hindi, tatanong, tatanungin ko sa kanya.
Na kasi pag ako nagsalita, eh, highly speculative eh.
Oh, yeah. Mister President, how long are you going to be mayor of Manila?
Uh, uh, sabi ko kay sa ating sa Vice Mayor Isko, isang term lang ako.
Oo.
Lalayout ko lang yung foundation, ayos ko lang Manila.
So, so,
Siya na magpapatuloy.
ayun, aayusin niyo ang Manila.
Ah.
Ano ang gagawin ninyo sa Manila?
Siyempre, yung nagawa ko sa San Juan, uh,
Ano ang ginawa niyo sa San Juan exactly?
unang-una, ay ginawa kong corrupt free.
Oo.
Lahat. Business licenses, transparency.
Oo.
Lahat ng income, ng revenue income, transparent.
Oo.
At siyempre, binigyan ko ng ano.
At ang sinasabi nyo, hindi ganyan sa Maynila ngayon.
Oh, tanong, pagta- magtanong kayo sa hindi ka Manila.
Hindi nga. Oo.
Ayoko na magsalita.
Paano nyo madidescribe yung present relationship nyo with Mayor Fred Lim?
Well, I think uh, we'll be, I'll be very civil to him in this fight.
Oo.
Ayoko manira ng tao.
Eh, pero bakit nagkasamaan kayo ng loob in the first place? <clears throat>
Mabuti siya na magsabi. Huwag na ako.
Ba, ayaw nyo sabihin? An- an- ano nangyari?
Uh, I want to have this campaign na high level eh.
Okay. Oo.
Ayoko na ng ano, na siraan na siraan.
Oo, on a high level. Oo.
Pero kung pipilitin mo ako, di <laughs> sabihin ko na rin.
Pipili, consider yourself pilitin.
<laughs>
<laughs>
Well, unang-una, ilang beses ko na pinatawad yan eh.
Oo. Bakit?
Unang-una, nung tatakbo akong presidente, eh, sabi niya, tutulong siya. Anong nangyari, nakumbinsi siya. Tumakbo rin ang presidente. Di kinalaban ako. Okay lang. Natalo siya. Awa ko sa kanya.
Naawa kayo sa kanya.
Nung, oo, nung ano, nilagay ko siyang secretary ng D I L G.
Okay.
Eh, in-appoint ko ng D I L G secretary.
Oo. Oo.
Oh. Nung nagkakagulo sa Malacanang, nagpaalam siya, ayusin daw niya yung mga pulis, baka makapasok daw yung mga kaliwa.
Mm-mm.
Yung pala, tuloy-tuloy sa EDSA dos. Iniwan ako. Tatlong taon ako nakakulong sa veterans, sa lapit-lapit ng veterans sa Manila, hindi ako binibisita. After no, I was transferred in Tanay, biglang bumisita, umiyak siya, humingi ng tawad.
Okay.
Sabi ko sa kanya, kalimutan mo na yun, tapos na yun, pare.
Mm-hmm.
Kalimutan mo na yun.
Okay.
So, katapos, eh, akala ko, tapos na. Eh, yun pala, meron sasabihin pa, pare, meron ako na pakikiusap pa eh.
Ano?
Eh kasi, nagpo-forma na si F P J ng senatorial ticket.
Okay.
Sabi niya, pare, pa pakiusap, pwede bang masama mo na ako, pakiusap mo na ako, masama sa senatorial ticket ni F P J.
F P J. Okay.
Eh, naawa ako, iyak na iyak eh.
Oh.
Di, sige, tingnan ko.
Mm-hmm.
Tinawagan ko si F P J.
Mm-hmm.
Hmm. Eh, siyempre, hindi naman makahindi sa akin si F P J.
Naging senador siya.
Sabi niya, hindi raw siya komportable sa senador. Mas gusto raw niya executive, ano. O, o pumunta na naman sa akin, nagpatulong sa akin.
Oo. Okay.
Hmm. Tinulungan ko na naman.
Okay.
Lahat ng strategy, lahat.
Oo.
O, nanalo.
Nanalo siya.
Mm.
Mm-hmm.
Yan ang pangkatotohanan.
Okay. Oh.
Under oath.
<laughs> Yeah, under oath. Okay. And so, sinabi niyo, I will teach this man a lesson. I will run against him. And I will, I will ground, put him to the ground.
Hindi naman. Well, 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 that's, that's, that's very far from my, no.
No.
I want to serve the people, not because I, I, I don't like, no.
Oo. Pero may sama kayo. Pero meron kayong sama ng loob.
May tampo lang naman.
Uh, tampo.
Hindi naman, no.
In other words, para sa inyo, eh, si Mayor Lim eh, is talagang walang utang na loob.
Hindi, wala naman. Marami naman tayo natulungan, hindi na ako nagsasalita eh. Now, my point is that ako tumatakbo sa Maynila dahil gusto kong pagpatuloy ang paglilingkod ko sa mahihirap.